Tay, kain tayo. <laughs> Mag-Jollibee naman. Ayan si tatay. Kami pala ang ililibre niya. Kami ni B G. Kasi may discount siya, senior. Beds!
May gawa dito.
Ang kulit ni B G, oh. <laughs> Nasa ano kami? Walter Tracy. So may Jollibee pala.
Pag isang paa lang, isang paa.
May Jollibee pala dito sa loob. Ano tay?
Isang paa.
Ayan, order ka na. B G, ano sa'yo, Bids?
Pag isang paa tayo.
Ah, yun sa'yo.
Ano?
Saan?
Ano sa'yo? Yung burger stick o yung ano, chicken din? Mamili ka, B G, ng sa'yo. Ayan, si Nelda. <laughs> Kain na naman. <laughs> Di tanghalian namin dito kami kakain. Beds.
Di bali. Di bali, pasalamat kasi siya nagkaon siyang Jollibee.
Oo. Jollibee ka talaga, Beds. Ayaw mo talaga mananghalian sa ano?